Maaaring ilipat sa mas mababang kategorya ang ilang lugar sa Ilocos Region na nasa ilalim ng red zone bunsod ng African Swine Fever o ASF matapos ang 4 na buwang walang naitalang bagong kaso. Ayon sa protocol, kailangan dumaan muna sa masusing testing ang mga baboy sa mga apektadong lugar. Kung magne-negatibo sa ASF ang resulta, dapat isumite ng lokal na pamahalaan ang kompletong dokumentasyon mula barangay hanggang regional level. Kapag kumpleto na, ipapasa ito sa Bureau of Animal Industry para sa pinal na pag-aproba ng pagbabago ng zoning status. Sa ngayon, nasa red zone pa rin ang 18 lugar sa Ilocos Sur, walo sa La Union at pito sa Ilocos Norte, habang dalawa naman sa lalawigan ng Pangasinan. Umabot na sa higit 3.8 milyong piso ang naipamahaging tulong pinansyal ng Department of Agriculture sa mga magbababoy sa La Union. Target na susunod namang makakatanggap ng ayuda ang mga nasa Ilocos Norte, Ilocos Sur at Pangasinan. Patuloy pa rin ang mahigpit na pagpapatupad ng biosecurity measures kahit sa mga lugar na nasa yellow zone. Sa katunayan, may mga lugar na rin na muling nakapagbenta ng produktong baboy. Pinapayuhan naman ang mga hog raiser na agad ibenta ang mga baboy na nasa tamang laki, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan na mas mataas ang banta ng ASF. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol numero 4, Bombo Justin Ramos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!